Dili productive ang atoang mga tanom kung dili nato sila atimanon. Kailangan nato sila pakaunon aron mohatag pud sila saktong bunga pag-abot sa panahon. Maayong adlaw ka probinsya, nang hinaot ko nga naa mo kanunay sa mayong panglawas. Karon nga adlaw, ako dayong abonohan ako ang mga tanom nga durian. Pero bago ko magsabwag og abono, ako asang limpisahan ang ilang mga punuan. Mga alas sais pa lang sa buntag, nagsugod na kog limpisa. Nindot man gud og sayo ka magsugod kay dili pa init ang adlaw, dili pa kadali sington ug paspas pa imong trabaho. Dili pa man pud noon kaayo sagbot ang punuan sa akong mga durian, kay ako anang gilimpisaan atong niaging bulan. Sa paglimpisa, sanggot ang ako ang ginagamit. Sa uban, ang sanggot mao ni ilang ginagamit pang sanggot sa lubi aron makakuha sila tuba. Diri sa amoa, mao ni ang ginagamit namo panglimpisa sa mga sagbot. Ang akong giangalan jud basta aning patag manglimpisa, sakit kaayo sa likod pagkahuman. Sus oy, nagrason pa jud ni si Vlog ni Jem. Ingna lang jud nga tiguang na ka. Tama diay no, trenta'y nuwebe naman diay ko. Unang gamay na tong duko-duko, sakit na dayon ato ang pangyuran. Kay sakit lagi ang ato ang likod ug hawak, palaban jud ta aning lingkod og tikungkong. Dili bitaw ni lumba ang ato ang trabaho nga kailangan nato humanon dayon. Isa pa, wala po'y mag-apura sa atoa kay wala man tay amo. Nara sa atoa kung humanon nato o dili. Halos puyat variety ning mga durian nako ka probinsya. Nindot man gud ni kay mas mahal ang presyo sa bunga compare sa uban nga klase. Bisan pa og daghan ang supply tungod sa season, dili ka maproblema kay mahalin man jud. Labi na karon nga pang-export na ato ang durian sama sa puyat, diwan-uwan, umali ug uban pa. Tungod kay alas otso naman diay, aksyon nagkutoy ang ako ang tiyan. Niuli ko sa balay aron mamahaw. Diri ko sa pultahan naglingkod aron samtang gakaon ko, akong makita ang bukid sa Tipulog. Ako ana ni naandan ang mukaon diri kada buntag, kay lami man gud mukaon kung nindot imong makita sa imong palibot. Samtang gakaon ko, nag-apong na pud ni ako ang mga iro aron mangayo sa salin sa ato ang pagkaon. Pagkahuman ako kaon, niinom dayon kog tubig kay para busog jud kaayo. Siyempre, aplan jud nato inom og pampakusog o pampalagsik aron paspas ang ato ang trabaho. More energy, mas happy. Kamo na bahala kung unsa na nga brand. After ko nakarelax og pila ka minuto, gibalik na pod ko og puno sa mga durian. Daghan-daghan mo gud ni sila, basin mahapnan ko og dili ko makaabono kung dili nako dalion. Mga five years na diay ni ako ang mga durian ka probinsya. Nanay mga pila ka punuan nga namunga na. Kung ako nagkamali, last July two thousand nineteen ako nagitanom. Karon makatilaw na ko sa ilang mga bunga. Tinuod jud ang ginaingon nga kung naa kay gitanom, naa kay anihon. Mao nang kamo karon, kung naa moy yuta dira nga walay tanom, pagtanom og durian ka probinsya, kalingawan lang gud. Matingala lang kapag abot sa panahon, naa na kay harbison. Makakaon na ka, makakwarta pa ka. Kung dili naman ka makaabot, at least na masunod ang imong mga anak ug ang imong mga apo. Inyong makita nga naay mga stunted nga mga punuan, yellowish ug halos wala na mga dahon. Ang hinungdan ana kay root and stem canker disease.
Mga punuan nga napunduhan og tubig panahon sa ting-ulan, malata ang gamot o kung dili sila madali, pwede silang malaos og mamatay. Sensitive ang mga durian, dili pwede nga daghang tubig ang magpundo sa ilahang mga punuan. Mao na akong ginabuhat, akong gihimuan og gawsanan ng tubig. Gikanalan unya gitapok ang yuta dila silang punuan aron sigurado nga wala jud tubig nga magpundo. Kanang mga gagmay nga punuan, mga puna na lang na sila, naa man gyud nangamatay atong niagi nakong tanom. Sayang man gud og dili nato i-maximize ang area. Pagkahuman ako gabri puno, ako na dayon gikuha ang balde. Mao ni ako ang butangan og abono. Nindot man gud ni kay convenient bitbiton unlike anang sako. Ang akong gigamit nga abono kay fourteen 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 o ginatawag nga complete fertilizer. Ang buot pasabot ana ka probinsya kay fourteen percent ang nitrogen, fourteen percent ang phosphorus ug fourteen percent ang potassium. Ang nitrogen kay pampalabong sa mga dahon, ang phosphorus pampalig-on sa mga punuan ug mga sanga, unya kining potassium mo ni siya ang pampabunga ug pabugat sa prutas. Mao din ako ang napalit atong sahod nako sa Facebook. Naniguro gyud kog palit kay mga duha pod baya ka bulan ning akong durian nga walay abono. Bali twenty-five kilos lang ni. Ako ara ning paiguan sa singkwenta ka buok nga punuan. Ako ara sigurohon og daghan katong mga mamungahay na sunod tuig. Kinahanglan jud nato abonohan ang ato ang mga tanom para na sila nutrients nga magamit alang silang pagdako og hangtod silang pagbunga. Ang tanom sama pod na sa tao, kung walay pagkaon, luya og dili productive. Kailangan nila ang micro ug macronutrients aron ilang mahatag kung unsa ang dapat nila ihatag. Wala na ni sukdanay ako ang pag-abono, bana-bana lang sakto na. Ang dagko, upat hangtod lima ka kumkum paits na. Ang mga gagmay, duha hangtod tulo ka kumkum pwede na. Karong panahon na bisan aning pagpanguma, dili jud mahimo kung wala tay kwarta. Gustuhon man nato o dili, mopalit jud ta og abono og mga kemikal para pang spray. Kung wala tay abono, less productive ang ato ang mga tanom. Kung dili pud ta mag-spray og mga insecticide o fungicide, pwede madaot og mamatay ang ato ang mga tanom. Labi na karon nga nagka-immune ang mga insekto, dili na motalab ang mga paagi nato sa una nga pagpaaso. Kailangan jud nato ang mga isog nga pestisidyo aron makontrol ang mga sakit nga hinungdan ang insekto ug mga fungi. Pagkahuman ako og abono, nabinlan pa ko og gamay. Mao na pud ni ako ang gamiton para sa akong mga tanom nga gulay.